Nag-trend ang ah, ginawang ah, pagbibigay ng ah, pahayag ni ah, Alcala Mayor Tin Antonio sa umano'y ah, huling abiso ng PAGASA sa paglandfall ng bagyong Ofel sa bayan ng Baggao na kapitbahay ng Alcala. Dahil dito, hindi raw po sila nakapaghanda doon po sa naging epekto nga nitong bagyo dahil hindi itong forecast ng ah, PAGASA. At para linawin ito, makausap po natin si ah, Alcala Mayor Tin Antonio. Mayor Tin, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon, Papa Julius. Magandang hapon, ah, Mamu, Tintin.
Oo, magandang hapon.
Ah, isang paglilinaw lamang.
Ah, ah.
Um, handang-handa po ang Alcala.
Okay.
Simula pa po nung Bagyong Kristine at yun na nga pong Ofel ay panglima na dun sa ating mga bagyo na hinarap dito sa bayan ng Alcala.
Mm. Mm-mm. Opo.
Ngunit um, nagre-rely po kasi tayo doon sa forecast ng PAGASA.
Mm-mm.
Partikular sa araw ng Biyernes, yun pong eleven A M update.
Mm-mm.
Ang sabi po kasi doon, ang track at landfall ng bagyo ay bandang Santa Ana na makailang bayan ang layo sa Alcala.
Mm-mm.
Handang-handa po, safety na lahat ang ating mga kababayan.
Mm.
Kaya lang as responders, ay gumagawa tayo ng mga hakbang pa para lalo pang masecure yung ating mga kababayan, even with the risk already.
Mm-mm.
So, nung eleven A M, nag-decide po kasi ang, ah, mga responders na magdala ng food relief sa isang isolated na barangay na kaka-access lang natin dahil binaha siya the past, ah, three typhoons, particular yung Typhoon Nika.
Mm-mm.
So yun lang yung window <laughs> natin na nakapunta doon.
Mm-mm.
Tapos, nung kasagsagan po ng pagdiskarga namin ng mga food relief, saka po namin nalaman ng bandang alas dos na yun palang typhoon ay naglandfall na sa aming kapitbahay na bayan ng Baggao habang kami ay nagdidiskarga ng relief.
Mm-mm. Mm-mm.
So yun po yung naging konteksto ng aking, uh, strong feelings about the issue.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ang nakasalalay nun, yung mga, yung mga, ah, yung kaligtasan din ng ating responders.
Mm-mm.
At, ah, ah, yun pong aming desisyon at that moment na sana kung alam namin na ang landfall pala ay one thirty sa aming karatig bayan at hindi doon sa Santa Ana na ang inaasahan namin ay mga bandang four P M, five P M.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Meron po kaming adjustment na okay, hindi muna kami tutuloy. So yun po yung konteksto.
Mm-mm.
Oh, ngayon, ah, marami po mga nagpahayag, no, ng ah, negatibong ah, opinion doon po sa naging ah, pahayag ninyo. Of course, ah, I'm sure marami po sa mga taga-Alcala ang ah, sumusuporta sa inyo dahil sila mismo ay nakaranas nito. So marami sa mga opinion na, na nanggaling ay galing sa iba, ibang mga lugar siguro ito, ah, Mayor Tin. Pero ah, ah, bakit kinailangan pa hong dalhin sa social media, Mayor? Bakit hindi na lang po kausapin nyo ng direkta ito mga taga-PAGASA?
Kasi po, nito po nakaraang isang buwan ay meron po akong running na pakikipag-usap at komunikasyon doon po sa aming mga kababayan dito sa Alcala patungkol po sa pagdating ng mga bagyo. So running narrative po siya, doon ko po sinasabi na lumikas na po tayo, ito na po yung sitwasyon as per PAGASA update, ah, ito po yung mga barangay na kailangan ilikas kasi ang kinakaharap natin na, na danger ay pagbaha o kaya o, o kaya kung hangin naman, ibang mga barangays naman yung, yung ating ililikas. Depende po kasi yon doon sa yung, yung form, yung form ng risk, yung itsura ng risk on the ground.
Mm. Mm-hmm.
Depende po doon sa updates ng PAGASA. So running communication po namin yon sa aming mga kababayan through Facebook.
Mm. Mm.
So yun po, yun pong aking strong feelings na ipinahayag at that moment ay bahagi rin ng pakikipag-communicate ko doon sa ating mga kababayan na kailangan nating harapin yung sitwasyon dahil merong pagbabago.
Mm. Mm. Mm.
Kumbaga, handa po lahat, pero iba pa rin yung, yung alam mo na papalapit na, yung brace for impact.
Mm. Yung handang-handa na, na alam nyo na magla-landfall sa inyo yung ano, sa katabing bayan, yung lugar, ay yung bagyo.
Opo, opo.
Oo.
Kasi i- meron pong pagkakaiba talaga emotionally, psychologically, kapag alam ng mga tao na, okay, paparating na, palandfall, malapit sa atin or direct hit tayo.
Oo. Mm, mm. Mm.
So merong parang brace yourself, brace for impact, na may merong ganun pong psychological or mental talaga na preparation and fortitude.
Aha. Oo. Tama.
So,
Nakipag-communicate ba sa inyo, Mayor, ang PAGASA after nyo pong uh, i-post yung inyong uh, uh, damdamin tungkol dito?
wala pong official na uh, pag-communicate sa amin, amin pong tanggapan ang tag- PAGASA patungkol, patungkol sa, sa issue na to.
Oo.
At sa bahagi naman po namin, dahil meron pa pong paparating na Pepito at that time, ako po tuloy-tuloy na ako sa pag-focus doon sa mga kailangan gawin para sa Pepito.
Mm. Ito po, uh, may sinabi si D O S T Secretary Solidum. Ang sabi ho niya, uh, hindi nagbago ang track ng bagyong Ofel dahil sakop ito, itong Alcala, no, ng cone of uncertainty. Um, ano pong reaksyon nyo rito?
Ang sinasabi ko po ay base sa aming karanasan.
Mm.
Yun pong sinasabing landfall ng one thirty P M, hindi na po iyon bagay na kailangan pang i-predict dahil nangyari na yung landfall at one thirty.
Mm, mm, mm.
Nag-post po kasi yung PAGASA ng two oh seven P M na habang kami po ay nandoon sa, sa, sa lugar na hindi ligtas para sa responders natin.
Sa ibang lugar. Oo.
At problema rin po yung pag-communicate sa ating mga kababayan na, ah, naglandfall na pala sa Baggao, mag-adjust tayo dito sa, sa development na ito.
Mm, mm.
Kasi po, nagre-, nagre-rely po talaga din tayo doon sa, um, eleven A M update at the time.
Mm.
So, ano man lang po yung kung nasabi sana ng kahit na, you know, one thirty-five, one forty, you know, every minute counted at that time.
Mm, mm.
Kasi nandun po kami sa kasagsagan ng, ah, ng, ng, ah, ng hangin, pabugso-bugso, ng mal-, malakas na bugso ng hangin. At i-, i-, sinasabi nga po namin, as nang, na, nagsisimula na, nagsisimula na. Tapos hindi po namin alam na yun na, yun na ho pala yun.
Mm, mm.
Kasi ang expectation po namin, ang timeline ay banda mga four or five P M pa lamang.
Mm. Aha. Mm.
Ang, ang sa akin po lang naman, y-, kumbaga sana merong magandang, um, resulta o i-, ikabubunga nitong karan-, itong experience na i-review lang yung protocols.
Mm, mm.
Yun lamang po yung sa akin. I-review yung protocols na naintindihan ko na every three hours yung intervals ng pag-release ng updates or ng bulletins ng PAGASA. Pero kapag ganito pong, ah, merong mga pagbabago, kung pa pwede po sanang mas maagap lang yung pag-abiso para ang mga responders naman ay mas makapagplano dahil every minute counts on the ground.
Mm. Opo.
Yun lang naman po ang sa akin.
Opo. Aha.
Yun naman pong mga nagpahayag ng opinion tungkol sa bagay na, na nangyari dun po sa aking post, naunawaan ko naman po kasi hindi nga po nila alam kung ano yung, yung karanasan at kwento na, namin dito sa Alcala.
Mm. Mm.
So, yun po, hindi po nila alam yung konteksto. So, nauunawaan ko po yung pagpapahayag nila ng damdamin.
Mm.
But at the same time, sana maunawaan din po ng mga nagpahayag ng damdamin na pati rin po kami, merong karanasan na pinagdadaanan at pinanggagalingan kung bakit ko po na, na nasabi yung mga yung strong feelings ko at that time.
Mm. Mm. Alright. Ah, Mayor, um, ah, yun po bang, eh, maiba lang tayo ng konti, no? Kasi at least uh, naipahayag nyo na yung inyong uh, panig tungkol dito nga sa issue na ito. Ah, gaano ka kalaki po ang pinsala na naidulot po nitong uh, bagyong Ofel at itong dumaang uh, bagyong Pepito uh, sa inyong lugar, uh, Mayor?
Sa bagyong Ofel po ay nagkaroon tayo ng uh, evacuees na ang bilang ay two hundred forty-two families or six hundred ninety-eight individuals na atin pong kinupkop sa ating mga evacuation centers. At uh, pinauwi po natin sila noong Biyernes pagkatapos po ng kasagsagan ng uh, uh, bagyong Ofel. Ngunit nagbabalik po sila sa kasalukuyan dahil bagaman umalis na po yung Pepito, ay ang kinakaharap ng bayan ng Alcala ngayon ay pagbaha, malaking pagbaha dahil ang pag-ulan po ay sa bandang upstream ng Cagayan River at ang Cagayan ay catch basin, ano? So kami, sa amin po lahat yung punta ng tubig. So baha na po ang Tuguegarao City ngayon at uh, lahat po ng mga bayan na dinaraanan ng Cagayan River. So sa ngayon po, uh, nasa alarm level na po ang aming uh, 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 flood level, flood level dito sa bayan ng Alcala, nine point seven meters.
Mm. Mm.
At affected po ang pitong barangay at ongoing po ang preemptive evacuation. Dahil ang Magat Dam ay meron pa pong uh, naglalabas ng malaking volume ng tubig na bukas po yung kanilang seven gates. So yun po yung kinakaharap natin ngayon.
Oo. Mm.
Mayor Tin, pwede bang makumusta lang namin ni Julius ang ating mga kababayan dyan sa Alcala? Ah, nan- nandyan po ba sila ngayon sa evacuation centers? Kumusta po sila? Sa evacuation center na atin pong ah, pinagawa.
Nako, ang evacuation centers po ng Alcala, isa dito, isang malaking evacuation center dito sa may sentro at doon po sa, um, sa Tawid Ilog na sa pamamagitan po ng efforts ni Papo Julius, Julius at uh, Mamo Tintin ay naipatayo.
Yeah.
Uh, ongoing po yung um, paglikas ng ating mga kababayan. Yan po sila. At ito po yung, yung um, malapit ng matapos na Tamban Evacuation Center.
Mm.
Kahit hindi pa po ito natatapos, nagagamit na, nagamit po ito sa Typhoon Kristine, Typhoon Leon, Typhoon na Marce, uh, Typhoon na Nika, Ofel, at saka, sa Pep-, at saka nitong Pepito po. So talagang napakalaking tulong, Papo Julius and uh, Mamo Tintin, itong evacuation center na naipatayo because of, of your concern and efforts. It is such a gift for us, Alcaleñas and Alcaleños. Maraming salamat. Yun naman po evacuation centers pa dito sa sentro naman ay on, uh, ongoing na po yung pagdating din ng mga evacuation, evacuees galing sa eastern barangays.
Mm.
Mm.
So napakalaking tulong itong pong uh, evacuation centers.
Yan. Opo. It's a great feeling, uh, Mayor, na ngayon pa lang napapakinabangan na ho yung ating uh, pinagawang evacuation center dyan.
Oo.
Kahit na hindi pa siya tapos, ang importante, it's already uh, sheltering yung mga kababayan natin, bringing them to safety sa harap po nitong sunod-sunod na ah, panganib po, no, na nararanasan natin dyan sa Alcala.
Mm. Mm. Yeah.
Kasi ito pong lugar nyo talagang prone to ano eh, to bagyo.
Mm.
Kaya napag-isipan nga natin na doon talaga maglagay ng ah, permanent evacuation center para takbuhan talaga ng mga kababayan natin dyan.
Mm.
And hopefully nga ay ah, ah, mas manatili silang ligtas doon sa mga lugar na ito kasi hindi mo naman mababago na eh. Yung dahil sa ah, oo, catch basin, tapos sa global warming, syempre maaasahan mo na talaga yung sunod-sunod na bagyo.
Catch basin, eh, sila, eh, catch basin, oh. Yeah, yeah. Oo.
Anyway, ah, Mayor, sa ngayon ba kailangan niyo po ng tulong dyan sa lugar ninyo from the national government?
Ah, opo, napakaraming tulong ang kakailanganin ng bayan ng Alcala, lalo na po sa relief at ah, mas lalo pa po sa recovery efforts dahil sa anim na bagyo na dumaan po dito sa bayan ng Alcala at probinsya ng Cagayan, ay um, dito sa Alcala ang damage na sa aming agricultural crops ay nasa eighty million.
Mm.
Bayan pa lamang po yun ng Alcala.
Ah.
At ah, pagdating naman po sa relief, ang ating um, ah, number of families affected dahil lahat-lahat po ay affected dahil sa anim na bagyo na nagdaan ay umaabot sa fourteen thousand twenty-eight families.
Mm. Oh.
So ang problema po talaga ng ating mga kababayan ngayon, yung pag-aantay na bumaba yung level ng baha at syempre affected ang, ah, ang livelihood, paano makakapasok sa trabaho, yun pong, ah, mga pananim ay nasira na, yun naman pong mga naani ay nabubulok na kasi ano po talagang nalubog sa baha.
Opo. Mm, mm.
So yun po yung concern natin.
Opo.
So kailangan, kailangan po ng tulong.
Para makausap niyo po si Mayor Tin, uh, meron po kayong ano, no, mga social media accounts, uh, pwede po, na, po ba natin banggitin para po doon sa mga gustong ah, magpadala po ng tulong o gusto makipag-communicate sa inyo?
Ang ating pong, ah, um, social, social media accounts, sa F B account po ay Tin Antonio at saka sa page ay Attorney Tin Antonio page. Meron din po tayong Alcala Shine na official page po ng L G U Alcala at yun pong M D R M O Alcala, M D R R M O Alcala. Yun po yung ating mga social media pages.